Ayo, uy. Uy, uy, bat alamnya, uy, uy, bat alamnya, gago, bat alamnya. Bat aku setas. Apa, men? Oh, Amen, <laughs> wow. ah. wow. oh, <laughs> may Wow. Wow. night vision men. Tutok na tutok sa akin dun sa taas ha. Ayop na yan. Nice one. May ano, mga nagamit na ng night, night ultra vision. Ayun. Ay. Ming, magpupo tayo, Ming. Ming, Saan? ming, ming, ming. Rampage. Rampage. Sa vibes tayo, pre. Dun si Kyle, pre. Out. Huh? Si Kyle. Eh. ka na lang. <inaudible> magpo Ay, yup talaga. Alam na alam.